Oh, dating licorice pa rin.
Ah, yellow gusto mo.
Ang galing ah.
Sa'yo yellow at sibuyas.
Ma'am, sabihin mo pag masakit ha.
Hindi kasi ganyan!
Oo, oh, yan nga.
May butas o may butas. Ganto oh. Mm, isusubo mo dito.
Athena. Ma'am, sabihin mo pag masakit.
Hindi, isusubo mo dito oh. Ganto. Tama na, tama na, tama na. Ito na, ang galing. Mamaya muna.
Yan, ma'am.
Sige lang. Sige lang.
Tama na, tama na, tama na. Tama.
Eh, tali.
Sarap.
Hmm.
Ay!
Bibi, doon ka maglaro. Wag dito. Bibi!
Ah.
Doon ka maglaro, wag dito. May ginagawa po ako.
Pag sino ba kunin, ikaw o ako? Ha? Ah, ako din. O, palagi. Ano ba? Masisira mo na yan. Si mama ang marunong.
Opo. Bawasan ko pa, mama. Masakit, no? <laughs> Sorry. <laughs> Wait lang.
Wala!
Iayos ko lang.
Uy!
Ito, masakit talaga to.
Hmm, nakadikit
<laughs> Ito ang
Mm.
talaga yan.
galing ko na magkuha. Tama. Hindi pa sabi sa'yo eh.
Tsaka eh.
Walang makayo ko lang eh. Sa di ba rin
Balik ka dito, mga ano, twenty-five.
Ang ba't talaga dito na ako eh.
May kayo din.
<laughs> Dito na.
May kayo din dito.
Ay, oo nga pala.
Dito na ako.
Dito. Balik kayo din dito ha.
Mm.
Tawag dalawa naman tayo. Hindi ko, hindi ko ito puputukin.
Favorite ko to eh. Nagbobola ka on.
Hindi, alis na ako. Pupunta pa ako Manila.
Oh, sige. Sabihan ko si Istoy ha. Pasensya ka na. Wrong timing ka eh.
Sige.
Sige.
Pupunta pa ako ng Manila.
Ingat, ingat.
Ah.
Ingat! Mama? Mama?
Po.
Marunong ka magtali ng balloons?
Sakit, ma'am, no?
Sige lang.
Dami pang nakabara eh.
Uy!
Isa. Isa po, isa po.
<laughs> Mama? Mama? Mama?
Po.
Marunong ka magtali ng balloons?
Kuko yan. Dry skin.
Feeling ko dry skin siyang matigas na.
Matigas.
Mama, marunong ka magtali ng balloons?
Hmm. Opo.
Eto, ang dinonate ito.
Opo. Aray.
Kaya naman. Mas masakit pag di natanggal eh.
Yes. Yung binawasan mo na nga lang, masakit na yun eh.
Mm.
Hmm. Dry skin niya.
Dry skin.
O, diba sabi sa'yo, kailangan kumain ng munggo para kahit sino yung balloons nalipad sa baba.
Sobrang tigas, no?
Nababad na to.
<laughs>
Oh.
Sabi nila, kapag linis daw ng linis, lumalambot daw ang kuko.
Oh my God.
Depende.
Kasi ako dati, palagi nung hindi pa ako nagtatrabaho, linis ako ng linis dyan eh.
Ginawa. <laughs>
Mahilig din ako magkutkot eh.
At balon yun.
Grabe dry skin, mama.
Para parang kuko, no?
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Ang galing.
Sarap.
Grabe yung inanuhan, no? Pero meron pa.
Ilalim na.
Meron pa konti. Nag-enjoy ka manood, ha?
Dadala ko to sa school. Di ba, ma? Ay, di ba? Itong lahat. No?
Nagagalit na ako, malapit na.
Uy.
Malapit na talaga, Athena.
Ay, Tara, maglaro tayo ng gano'n. Pag ito, maglinis. Pag nandun ka na, maglinis na ha. Pag naglinis ka, hindi na taas.
Mm. Ang sarap.
Panis! Mama, tapos mo na dyan. Pagtapos mo, ka, may kukuha ka sa rep.
Bibigyan ng premyo. Kasi nagpapasaway siya dito.
Ayoko!
Hindi niya pinapakinggan si mama niya.
Ayoko! Napapakinggan.
Kasi ang sabi ko, umakyat na, hindi siya nakikinig. Kaya mamaya may premyo siya sa akin. No,
O, akyat na ako sa taas.
Dapat pala mabigyan ng premyo eh.
yes, mag-uusap kami. Dapat naiyak siya eh. Tapos kung naglinis. Galit ako sa'yo. Baba ha. Hindi siya takot pag kami tao eh. Pero pag kami-kami lang,
Pag, wala, pag ano na.
hindi siya takot.
Sakit pa?
Hmm, hindi na.
Hindi naman.
Hmm.
May kinukuha lang ako, ma. Mga konti-konti lang. I-relax mo lang, ma. Yan. Ikaw kasi.
Nabibisi ako sa ano eh.
Kaya nga eh. Parang gusto mo din kasing anuhin din eh.
Kasi marunong naman ako maglinis. Ako talaga, nagtatanggal kasi ako dati.
Mm-mm.
Wala akong trabaho, panay linis nga ako. Kumpleto din ako sa gamit. Kaya lang, nakakapagod na kasi nakayuko.
Mm. Totoo yun.
Ang sakit kasi.
Tapos alam mo yung tinatanggal mo, hindi mo pa siya matanggal-tanggal.
Mm-hmm.
Sorry.
Sabi ko, naghahanap talaga ako niyan dun sa Valenzuela. Sabi ko yung magaling maglinis, yung hindi naman na ma-murder. Kaso wala talaga. Meron, ang ganda ng parlor niya.
Mm.
Wala, magaling pa ako yung maglinis. Hindi siya marunong gumamit ng nipper. Tapos pahatak ba?
Mm.
Hatak yung gawa niya pag nagtatanggal siya ng dry skin sa ibabaw.
Paano hatak?
Diba, ganyan.
Oo.
Putulin niya yun. Hatakin niya pa ganon.
Ah, okay.
Sabi ko, paano ba ito? Parang bagon. Ang mahal-mahal ng singil. Tapos ang ganda, kasi ang ganda-ganda ng parlor niya.
Ng pwesto niya.
Tapos bagsak naman sa ano niya.
Trabaho.
Sa trabahador niya. Sabi ko, wala rin.
Useless. Kahit anong ganda ng...
Hmm. Kahit anong ganda ng parlor mo.
Kasi ang hanap ng tao, yung quality.
Yung, mm,
Yung talaga masasatisfy.
sa ano yun eh, kamay at paa.
Hmm.
Kamay na lang pinalinis ko. Kamay pa nga lang, hindi na maayos. Paano pa kako pag sa paa? Di baka nagkanda sugat-sugat na.
<laughs>
Sabi ko na, ay, kamay na lang po kasi hindi yata aabot sa oras.
Kamo. Ilang oras naman binahe niyo mula ano?